Matapos ang pagkatalo ng Los Angeles Lakers laban sa Detroit Pistons sa score na 115-103, marami nga ang nadismaya ng mga fans sa pinakitang laro ng Los Angeles Lakers kanina. Nagtala si LeBron James ng 20 points, 8 rebounds at 11 assists, ngunit naging malamig ang shooting night niya sa 7 out of 16 sa field. Sa kabila ng kanyang performance, maraming Lakers fans ang nadismaya sa 39 years old na superstar na nagtapos ang laro na may plus-minus na negative 16. Gayunpaman, nagbigay ng malaking kontribusyon si Anthony Davis na may 37 points, 8 rebounds at 9 assists, ngunit hindi pa rin ito naging sapat para maipanalo nila ang laro. Malaking problema nga ng Lakers kanina ang production ng kanilang second unit na meron lamang na 10 points mula kay Dalton Knecht at Jaxson Hayes. Isa nga daw na pagkakamali ng Lakers kanina ay ang pagbigay ng malaking playing time kay Gabe Vincent at kay D'Angelo Russell. Dahil sa 18 minutes na playing time ni Gabe Vincent ay wala nga itong naitalang puntos, assist at rebound na may negative 5 plus minus. Habang si D'Angelo Russell naman ay nakapagtala ng 11 points, 3 rebounds at 8 assists na may 33 minutes of playing time at merong worst field goal na 28.6% sa field. Ayon nga sa mga NBA analyst, mali nga ang desisyon ng Lakers head coach na hindi bigyan si Dalton Knecht ng mahabang playing time. Dahil kanina nga maalat ang shooting ng Lakers at si Dalton Knecht nga daw ay maasahan ng Lakers pagdating sa shooting, lalo na sa 3-point area. Alam naman natin na si Dalton Knecht ang type ng player na nagiinit sa loob ng court, lalo na pag nabigyan ito ng mahabang playing time. Katulad na lamang laban nila sa Cavaliers kung saan nakagawa ito ng 18 points sa loob lamang ng 22 minutes of playing time. Kaya matapos matalo ang Lakers ng tatlo sa huling apat na laro, nahaharap ang Lakers sa malaking pressure sa ilalim ng first-year head coach na si JJ Redick. Kasama pa dito ang patuloy na pag-aalala ng fans sa kalusugan ni Anthony Davis, lalo't siya ay nag-a-average ng 35.8 minutes per game. Ang kakulangan ng isang consistent na third option sa likod nina Davis at James ay isa ring dahilan ng pagkatalo ng Lakers ngayong season. Samantala, nagpapakita nga ng MVP caliber na laro si Anthony Davis ngayong season na nag-a-average ng 32.5 points, 12 rebounds at 3 assists kada laro. Gayunpaman, matapos magsimula ang season na may 3-0 record, bumagsak ang Lakers sa 1-3 sa huling apat nilang road games. Sa post-game interview, ipinahayag ni Davis na kailangang ayusin ng kanilang team ang kanilang laro kung nais nilang may marating sa season na ito. Aniya, mahalaga ang pagpapatibay sa kanilang depensa at mas lalong palakasin ang kanilang opensa, lalo na sa 3-point area. Nagpahayag din si Davis ng pangangailangan ng tulong sa loob ng paint, tila ba nagpapatama na ito sa kanilang front office upang kumilos at palakasin ang kanilang second unit. Ayon sa kanya, kailangan nila ng isang maasahang backup center na makakasama niya sa loob ng court. Matapos magtala ng 37 points at 9 rebounds, tila ramdam ni Davis ang bigat ng kanilang masakit na pagkatalo laban sa mahinang team sa West na Detroit Pistons. Ano masasabi nyo dito, mga tropa? Dapat na nga ba gumawa ng move ang front office ng Lakers? Pakikomento naman sa ating comment section.